Best in cute, mahinhin, mali-mali, super chismosa, bungangera, goes to Nanay Ana! Woo! Ano, ano, ano masabi mo? Best in chismosa, bungangera, puro Shopee, palaigip, at magaling mag-alaga ng apo, goes to Nanay Sine! Clap your hands. Ayun. Nanay. Okay, yan na yung award mo na timba mo. Hoy! Shopee! Okay, taga-pastol ng kalding. Iba yun ah. Iba yun. Okay, okay lang yan, nanay. Okay, yung timba. Anong masasabi mo sa nakuha mong award, nanay?
Thank you so much po sa aking award.
<laughs> Best in dancing, especially cha-cha. Chismosa, syempre. Bungangera din. Humuhugot sa Facebook. At, syempre, complete attendance. Nanay Jerry! Grabe, umikot-ikot pa. Para namang, para namang ano naman yung tawag dito, yung, okay, budget. Ay, nanay, ano yun sa kanya? Ay, wala ka, nanay. Ano kasi, bakit laging, bakit best in late pero complete attendance? Ano masabi mo sa award mo, nanay?
Thank you po.
Thank you lang. <laughs> Sige, nanay, alis na rin. Laging late! Labandera! Super duper chismosa! Mahilig magluto! Goes to Nanay Nanay! Woo! Clap your hands, everybody! Okay. Hello? Para namang hindi ano, graduation, ikakasal. Ah, nanay! Labandera! Anong masasabi mo, nanay, sa award mo?
Maraming maraming salamat po kay Dei Explorer Family.
<laughs> Go, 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 nanay! Nag- kasi nag-graduate daw siya dito sa amin, pero doon sa high school hindi. <laughs> Okay, next! Pala Shopee! Chismosa? Nagdidilig lagi ng halaman, syempre. Nagbibinggo din? Nagpapastol ng kalding! Si Nanay Lynn! Woo! Oh, galing nanay. Okay, nanay, yan na. Yung ano, award mo na, grabe, ang dami talaga, oh. Okay, ilagay mo na yung Shopee, yung bingo. Kulog-kulogin mo, nanay. Ano masasabi mo sa mga kabingguhan mo?
Sana manalo ko mamaya.
Okay, nanay, manalo ka na. Magbingo ka na doon, nanay. Bye-bye. Shopee na naman! Best in Shopee! Tagahugas, syempre. Tagaluto! Puro cellphone! Mahilig magwalis! Best in walis goes to Nanay Mas! Clap your hands, everybody. Okay. Ayos yun. Nanay, masama yung tingin niya sa akin. <laughs> Sabi ko sa cellphone, cellphone. Ano? Okay, nanay, yung walis mo. Ano masasabi mo, nanay?
Magwawalis.
<laughs> Ayaw niya na magwalis? Okay. Nag-iisang Senior Citizen Award plus Plantita Lola Pasing! <laughs> Woo! Ano yung ano ni Lola? Wala? Ah, hindi na nagawa. Okay, ayun si Lola. Okay, Lola, graduate ka na. Okay. Anong masasabi mo sa award mo, Lola?
Maraming maraming salamat. Ngayon ako nag-graduate, seventy-eight years old.
<laughs> seventy-eight years old, nag-graduate si Lola. Best in Luto! Uy, marunong magluto. Best in Tindera! Uy, marunong magtinda. Nagbibingo hanggang alas dose. Best in two by two, Nanay Laila! Woo! two by two award at saka bingo. Dami na akong award din, nanay. Sabi, congrats nanay, congrats. Congrats. Oh, iya, sabit mo na. Sabi, two by two. Tapos, bingo! Ano masasabi mo, nanay? Dami mong award.
Bawasan ko na yung pagbibinggo ko.
Best in Chismosa! Bongangera! Best in Dancing! Best in Matampuhin! Best in Bingo! Last but not the least, Best in two by two! Nanay Ilan! Grabe, ang dami rin niya nakuha ng award! Diyos ko, makipagkamayan ko. Grabe, proud na proud pa talaga. Proud na. <laughs> Lasing pa. Ay, lasing pa. Pasensya na kayo. Lasing pa si nanay. Ay, si nanay. Sa letrang B, eh. Bingo. Okay, ano masabi mo, nanay, sa mga kapwa mo?
Sir, maraming maraming salamat sa iyo na napag-graduate mo rin ako dito.
Grabe, matigas man yung ulo ni nanay pero nag-graduate pa rin. Sige nanay, pasado ka na. Ito, nag-abang pa ng sapatos. Nag-abang ng damit. Malapit pang matuklap yung sapatos. Okay, super duper chismosa. Super duper bungangera. Laging late sa laro. Palabingo. Marunong mag-alaga ng baboy. Nanay Isa! Sabi, ang dami mong card, nanay. <laughs> Gano'n ba tayo mo? Ba't ang daming card? Si nanay, oh.
Eh, ano, proper. Ano masasabi mo? <laughs> Ito nanay, congrats, ang dami mong card. Ano masasabi mo sa kapwa mo, chismosa?
Sana ganyan na mag-kismis.
<laughs> Best in dancing, best in singing, tindera ng mga halo-halo, kwek-kwek, fishball, kikiam. Okay, goes to, ay hindi pa, may nakalimutan. Bingo Queen, Nanay Gunay! Bingo Queen! Oh, grabe. <laughs> May electric fan pa. Woo! Grabe, oh. Dagdag ko lang po, chismosa, bungangera din. Ang dami naman. Anong masabi mo, nanay? Ikaw ang tinuring na best bingo queen.
Thank you so much, sir. Ah, sunod, gagalingan ko pa para mas marami akong makukuha.
<laughs> Okay, go! Ay, Diyos ko po talaga. Papasok na tayo sa salutatorian! Best in iyakin! Super bungangera! Chismosa! Palakapi kahit sobrang init! Labandera! Sa umaga, sa gabi, tindera! Ang ating salutatorian, Nanay Lot! Oh, grabe. Umiiyak si nanay sa kanyang nakuha. Kasi may kape. Okay, nanay. Congrats, nanay. Congrats. Okay, grabe. Woo! Grabe. Grabe ngayon. Ay, wait lang. Pahabol. Best in Shopee!
Ngayon ko lang po nalaman talaga na marami pala talaga akong nagagawang best.
Okay, si nanay. Kaya nga the best. Nakahihintay natin, number one, valedictorian! Sobrang chismosa! Lakwachera! Bungangera! Malandi! Best in dancing! Sexy! Kalog! Umiinom ng Red Horse! two by two! Nagbibingo! Marites! Marisol! Shopee! Kung ano-ano pa, marami pa! Hindi ko na kaya banggitin! Nanay Joe! Woo! Grabe! Yan na, dami! Eh, bigyan mo natin na. Sus! Oh, ay. Congrats, nanay, ikaw ang pinaka-top one. Oh. Grabe, grabe, ang dami! Woo! Buti pa dito, may award. Grabe. Grabe, nakakaiyak.
<laughs> Good afternoon, everyone. I would like to say thank you to our Dexter family for this award. I really appreciate, sir. I am most especially about the award of Malande. So, thank you.
Ayan, guys. Dito na po nagtatapos ang graduation ng Marites Edition Batch twenty twenty-four twenty twenty-five! Woo! Itaas yan na! Yan na!